Hi guys! Uh, um, I'm gonna sing my first frustrated cover. It's a Tagalog song. It's gonna be Aiza Seguerra's Anong Nangyari sa Ating Dalawa. Just please don't expect anything from me because I'm not really a singer. I'm not a good one. Sintonado ako. I just wanted to sing my heart out. It's my hobby. <laughs> So here we go. Mm. I put it this way, <laughs> not like this. Ikaw ang pinangarap, ikaw ang hanap-hanap, ngunit bakit nagbago ang lahat? Ang init ng pagmamahal parang naging salat. Pangako habang buhay, nangako di magwalay, ngunit ba't lumamig pagmamahal? Parang di na ikaw sa may kapalang dinasal. Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko naman tayo ay isa. Ako bang siyang nagkulang o ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Nung nangyari sa ating dalawa, pagmamahal ngayon'y bakit naglaho na? Damdamin ay nasasaktan, puso'y nasusugatan, pangakong pagmamahal ngayon ay nasaan? Hmm. Nasaan ang sumpaan? Akala ko ay walang hanggan, ngunit bakit ngayon'y nasasaktan? Hanggang dito na lang ba ang ating pagmamahalan?
Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo ay isa. Ako ba ang siyang nagkulang o ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Nung nangyari sa ating dalawa, pagmamahal ngayon bakit naglaho na? Damdamin ay nasasaktan, puso'y nasusugatan. Pangako mong pagmamahal ngayon ay nasaan? Thank you!